Two, three.
Hop! Hop! Oh! Ano? Ang galing mo talaga, pre! Ang galing mo! Ah, mas kalbo!
Tuwa ko sa kalbo na yan. Hello!
Uy! Ang ginagawa mo dyan? Kanina pa kami naghahanap sa'yo. Ano ginagawa mo dito?
Wala signal dun eh.
Ba't diyan may signal?
Oo.
Baysok!
Dito banda.
Inaaway sarili.
<laughs> Walastik ng dalawa na to eh.
Ano ka mo rito?
Ano to?
Wala nga signal.
Kung saan saan kami ni Baysok galing.
Eto, pwede ka pala magkabuhok, pre.
Wala naman to.
Lagyan mo na rin dito.
Wala talaga kayong magawa eh.
Lagyan mo na rin dito.
Para kang ano dyan eh. Kawawang kawawa ka dyan.
May bibigyan sa'yo.
Wala ka talaga kayong magawa. May kinakausap ako.
I love you.
Pabayaan mo na yan, pabayaan mo yan. <laughs> Wala sa ayos yan.
Baysok, halika ba?
Ano?
Ang ganda na area dito.
Hop! Oh! <laughs> Ano? Ah, magaling ka ba talaga?
Mabuti.
Ah!
Ulo ko.
Oh! Oh, malupit! <laughs> Oh! Oh! Oh!
<laughs>
Mabilis, mabilis ka talaga.
Karate dito ka.
<laughs> Sige daw, oh, oh. Hop! Ah, puta.
Turuan na karate. Ito.
Mamaya, ito ituturo ko sa'yo. Arnis ko.
Uy, dito ba kayong ingay-ingay nyo? Lumiwas na nga ako dun eh.
Ano ba yan?
Turuan ka ng karate si Baysok eh.
Ingay-ingay nyo.
Ano lang kami, nagpa-practice lang kami dito. Masyado ka namang.
Pagtapos ni Baysok, tuturuan ko ng karate.
Oo.
Ingay-ingay nyo. Umiwas na nga ako dun eh.
Dito ka, oh. Turuan kita, Arnis. Oh. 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 Ah. <laughs> Yung, oh. Pag hinataw ka ng ganyan, oh, ano sa lagyan, oh.
Wow.
Hop.
Wow.
Ah.
Tawag doon, overhead. Eh, balong
Ah. Ah, ulit, ulit.
Ito mo.
Eh.
Straight.
Oh.
Sa'yo.
Street. Hop. Oy, wala.
Palo.
Hul. Oh, palo.
Palo, ulo,
Hop. Ah!
Diba? Turuan kita kasi.
Ah, sige, ikaw naman. Ano bang ano mo?
Ano ba?
Ano?
Turuan kita ng, sa ano ba? Pangamay sa
Sige. Oh, di yan ako magaling eh. Hindi mo ba alam na may ara?
Baka matamaan ka kasi, matamaan ka, baka
Yan ang sinasabi ko sa'yo, hindi mo ako kaya tamaan. Saan mo padadaanin malaking araw?
Pag oh. Ganon? Sweet.
Oh.
Ah.
Ah!
Rouse!
Hop!
Ito tawag na. Ito ba, so talaga pag brutal to. Elbow, tag elbow.
Ah, sige daw. Oh. Sasalagin ko yan. Oo, sasalagin ko.
Baka tamaan ka kasi.
Kaya ko yung istapin, boy. Oo. Oh.
Grabe lang.
Oh, sige. Oh. Oh.
One, two, three.
Hop, hop. Oh! <laughs> Ano? Ang galing mo talaga, pre! Ang galing mo! <laughs> Bagsak si Kalbo! <laughs> Aray! Hindi ako may kasalanan!
Nanahimik ako dun, puta.
Tinamaan si Kalbo!
Puta, wala talaga magawa to sa ayos yung dalawa na to.
Si Kalbo, tinamaan! Baliktad!
Magkasama talaga yung dalawa na to, wala sa ayos eh.
Bakit? Hindi naman ako may kasalanan. <laughs> Baliktad! Pre! Ang galing mo talaga mag-elbow! <laughs> Ay, hindi ako ah, sige po.
Pag kayo talaga mga kalbo kayo, magkasama kayo mga...
<laughs> Ang galing! <laughs> Pre, ang galing mo! Ang galing mo talaga, pre! Oh. <laughs> Sapol na sapol!
Ano?
Abangan nyo lang, makaganti din ako sa inyong dalawa.
Ano? Ano? Sa loob? Sa loob?
Oh, pre! Ayos! Ang galing!
Makaganti din ako sa inyong dalawa.
Sa loob ba? Sa loob?
Ayos! Ang galing talaga.
Sa loob? Uy!
Ang galing mo talaga, pre!
Ano? Ay, alam mo naman tayo eh.
Oh!
Dati black belt tayo, ganun mga proper. Mga proper nila galawan yan.
Angat! Angat ang dalawang pa!